Baby anak. Uy! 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 Ayun bro, galit, galit, nagalit.
Nagalit, nagalit bro.
Nagalit. Uy, lakas ng iyak niya. Oh.
Huwag kang matakot sa amin, Baby Hana.
Baby anak. Uy!
Uy!
So what's up, mapagpalang gabi sa inyong lahat mga ka-Idol Sarge. Sarge Adventure eleven po. At syempre, uh, dala ko itong Priscilla's na rosaryo po ito. Galing po ito sa simbahan guys. So, mutya dala guys.
So, ito si Sarge.
Saan ba yung...
Sarge, shout out muna Sarge.
Uy. Ayan, shout out nga po pala no sa mga subscriber dyan ni Kuya Dokyo no. Muling nagbabalik po no si Sarge Adventure eleven. Ito tayong dalang holy water po. Galing po ito sa simbahan talaga no.
Hindi ka ba naharang sa church na?
Ito, magagamit na talaga natin to no. At saka meron tayong dalang mutya din. Doble-doble yung ano natin, depensa. Isanib natin yung mga depensa natin sa kanila.
Kompleto Ricardo yan.
Bro, bro, may nag ano bro, may nag-comment sa video ko.
Oh, ano, ano sabi?
Uh, may Bluetooth daw.
Bluetooth?
Oo. Kasi may narinig daw silang Bluetooth.
Yung, yung uh, tinig ng TIYANAK, Bluetooth speaker daw.
<laughs> Bluetooth speaker daw. Yun po, uh, ano lang po ito ni ano ni Bro Dokyo, kamera po.
Puti kamay.
Yung sinasabi niya Bluetooth, walang Bluetooth po. Wala, hindi po kami nang gumagamit ng oh, oh, Bluetooth.
Ano ito? Ito, ito daw yung Bluetooth?
<laughs> Kasi pag pa, pag off mo sa GoPro mo muna tutot man, di ba?
Ah, yun.
Ayun, yun ang ano nila.
So, ganun talaga yung camera.
Uh, bro, wag wag natin to lagyan natin dahil ay totoong holy water yan.
Yes, sanib pwersa natin to. Hmm.
Oh, may meron na yung basbas.
Kaya may oh, mayroon din siyang mutya.
Mutya.
Oh. Yun.
May ano tayo, isanib natin yan.
Oh, sige, sige.
Sa akin bro, hindi to pumapasok kapag yan natin, ibuhos natin, isa-isahin natin to.
Sige, ilagyan mo pa rin.
Oh.
So, yung mga ka-explore, no, ah, hindi po kami <laughs> gumagamit ng Bluetooth speaker. Ah, ganito na lang, hulaan nyo na lang.
Hulaan niyo lang mga ka-idol.
<laughs> Hulaan nyo na lang po. So, hindi yun totoo na gumagamit kami ng Bluetooth speaker.
Hmm, yan, yan talaga yan, sa ano mo, sa kamera.
Ha?
Ba try mo nga, try mo, di ba i-off mo.
Try mo nga, i-off mo nga.
Tapos para marinig nila sa
Ma ma maputol yung record ko.
Ah, mamaya na, mamaya na, pag ano natin.
ah, oh, maya, oh, sige.
Sige.
So, akala nila Bluetooth speaker daw yung uh, iyak ng sanggol, pero ah, hindi po yung Bluetooth speaker.
Oh, Bluetooth speaker. Hmm.
Ah, ganito na lang, hulaan nyo na lang.
Ano, ano yan bro? <laughs> Bakit ano to?
Hulaan nyo na lang.
<laughs> Rizal Adventure T V po ay
So,
Muling nagbabalik.
so ganoon talaga, no.
muling nagbabalik. Sana po ay bisitahin po yung mga uh, channel po niya, mga kaidol.
Uh, meron talaga mga comment na ganyan dahil uh, itong content po namin ay mga nakakatakot. Gumagawa po kami ng video na nakakatakot. So, enjoy na lang po kayo sa panonood at uh, abangan nyo bawat upload namin.
Uh, wala po kaming script mga kaidol ha.
So,
Baka mayroon, <laughs> akala niyo may script po tayo.
baka akala nyo meron kami kasama dito.
Hindi daw.
So,
Silipin natin sa likuran kung meron ba talaga kayong mga kasama.
Okay.
bro, kunin mo na yung mahiwagang tubig bro.
Wala kaming kasamang ibang tao.
Yudox yung mahiwagang tubig mo.
Uh, kami lang talagang tatlo.
Ito na po yung mahiwagang tubig namin mga kadol.
So, uh, enjoy na lang po sa
Ayan o.
Napasok po sa alcohol at saka sa ano, may halo pong asin.
panonood mga ka-explore. Ito na.
Ang ka Sarge Adventure T V po ay ano, totoong Hollywood ka dyan.
So, ito ay uh, sprite. Sprite, baka naman.
S P T. Ito alcohol baka naman.
So, ito na.
<laughs>
Sprite, baka naman. Saan ba yun? Saan ba tayo dadaan nito, bro?
So bro, doon daw tinuturo sa dito dito bro. Doon sa nanay.
Ako na mauna?
Ikaw muna.
Ayos lang sa inyo, ako mauna.
Sige.
Sige, ikaw na. Sunod, Sarge.
Natatakot pa naman ako pag ako yung nauna.
So ayan mga kadol, maraming maraming salamat sa, sa lahat ng nag uh, ha?
Bro, bro. Meron akong napansin dyan bro ba? Giring. Ano yan?
Iwan ko ano yan.
Yan ba?
Uh, sa video ko, nag, uh, nag-comment, nag-share sa lahat po nag, uh, nag-comment sa video ko, maraming maraming salamat.
Ano? Ano sabi mo?
Yan ba? Yan yung yero ba?
Hindi mga thank you po.
Bahay ba yan?
Maraming salamat mga kadol.
Parang may ano dyan ha.
Sana pinapanood niyo po hanggang dulo.
Dito tayo dadaan mga kiting?
Ha?
Tama ba itong daan ito? Baka uh, uh, nakabuta tayo ngayon, huwag kayong mag-alala.
Tayo, hindi tayo nakabuta at naka ano lang tayo, nakamedyas at saka tsinelas ni Missus yung nagamit natin.
Bro, ito na ba yung kubo, bro?
Hmm. Iwan ko.
Ha?
Baka sunahan pa.
Hala.
May malaking puno bro.
Nakuas punuan oy. Laking puno oh. Hala.
Mag-ingat kayo dyan, ha? Ano yung ano?
Lingatong ba yan? Ha?
Anong kahoy?
Ha?
Anong kahoy?
Ano? Sobrang laki ba? Oh?
Laki ng puno.
Kapulot.
Yung katawan niya.
So, iba yung pakiramdam ko dito. Huwag na lang kaya natin to.
Hmm?
Ay, ano to? Huwag yan.
Parang ayaw lapitan ha? Parang iba yung amoy.
Parang dito na tayo aakyat.
Saan tayo dadaan ito?
Diyan, diyan.
Dito mismo?
Hmm, diyan mismo.
So, sabi ni Mang Kiting, ako daw yung mauna. So, mapipilitan talaga akong mauna nito. Bro, nakakatakot pa naman, bro.
Wala ba kayo nalang itak?
Wala. May pakontra na tayo.
Uy, kuratan ako.
Ha?
Ano yan?
Ano, to? Ano yun bro?
Ano to? Ano yun? Bro, silipin mo nga yung loob ng kubo, bro.
Akala ko, oh,
Baka may nagtatago dyan. Ha?
parang may naninisip ba?
Wala ka?
Hmm. Oh, oh.
Di ba, silipin mo muna.
Baka may tao dyan bro.
Ayaw kong sumilip dun kasi na, na, nasusuka ako.
Ha?
Meron talaga bro. Napansin ko rin to.
Ha? May tao ba?
Hindi, hindi tao.
Ano pansin mo?
May sumisitsit talaga.
Ako kami dito mga ka-idol dahil meron daw ang tubo dito.
Meron talaga ba?
Pero napansin niyo talaga?
Ano?
Ba kaya yun?
Anong boses? Boses ba?
Hindi, hindi boses.
Ano siya?
Ano ba? Parang ano siya? Music.
Ano? Ano?
Eh, na, ano yun?
Baka kapatid yun yung nadali nyo.
May lumilipad?
Bro.
Ha?
Baka kapatid yung nadali nyo.
Siguro. Yung mga kaidol, meron mga nagpaparamdam dito.
Yun mga ka-idol Sarge, no? Ah, dito pa lang tayo sa area na ito.
Bata na ko.
Pero meron nang sumisipsip sa atin dito.
Hmm? Sabi ko pa.
Ingat kayo dyan ha?
Ako iba na ko yung area ko.
Kamay.
Ito, ano bro?
Ano na siguro yan bro? Magiting?
Ha?
Yung bahay na yan ba?
Sira na.
Ibinandun na talaga yan.
Oh, kasi na.
Kasi anong tawag dyan?
Ano bro?
Baka meron silang
Ito, parang yan bro.
Ha?
Ano? Ano? Ano?
Oh, ang balas ito bro.
ano yan?
Ito, semento.
Ha?
Semento bro, semento. Ano?
Oh my God, baka malaglag tayo dito.
Ito bro.
Teka bro.
Ha?
Ano nakatira dito bro?
Nakatira dito?
Ano?
Kung meron ba talaga?
So, ayan, maghanda tayo. Tara.
Ikot tayo bro. Dito ka bro.
Ha?
Dito ka. So, ikaw mauna.
Saan?
Diyan. Ikot tayo dyan.
Wala akong ano, sinilas.
Wala kang tsinelas.
Sinilas? Wala akong buko.
Eh, hindi naman yan. Ano dyan. Ayaw.
Ano pansin na kayo dyan?
Parang sina ng mga bata bro.
Kuya Dox, tignan mo dito Kuya Dox.
Bro, bro.
Parang gamit to ng bata ah. Pula pa. Ano yun? Delikado to.
So ngayon, yung mga kaidol, dito po sinasabi sa residente na may nag-request sa amin dito daw, may umiyak dito na sanggol. Kaya hanggang ngayon, wala pa po kami nadinig dito. Pero meron na po kami nakikita na mga gamit ng damit ng mga bata.
May bag pa bro. O ano kaya bro?
May bag.
Tignan kaya natin yung loob niyan bro.
Hmm?
Tignan kaya natin. Ingat ka, baka dyan yung...
Mga takot talaga bro.
Di, magkuha ka ng ano. Yung kahoy ba?
Hmm?
Idugit mo lang yan. Ay sige. Wala naman siguro. Safety naman siguro dito ba?
Wala nang sipir.
Ha?
Ano yan bro? Hmm? Frog?
Yan o, may ano dito.
Ano?
May, hindi.
Buksan mo, baka may dollar.
Kalar mga damit ng bata.
Madamit lang.
Meron sa loob.
Ah, legit talaga bro.
Hmm?
Legit talaga.
Ayun.
Damit yan ng mga bata bro.
Damit ng mga bata bro.
At saka damit ni nanay sa pantago na damit. Sobrang init na ng flashlight ko.
Sa akin din.
Natatakot naman yan bro. Na bro. Bro.
Hmm.
Narinig mo? La, la, la.
Wala. Titig kamay.
Mahina lang, mahina. Mahina na boses ng bata.
Ano, lagyan natin?
Hanapin muna natin kung saan talaga banda.
Kusapin kaya natin bro.
Di,
Di mo yan makakausap bro.
At saka lagyan natin ng ano. Lagyan natin ng pangalan.
sige, ano bang magandang pangalan?
Mangkitin bro.
Ah, huwag yung pangalan mo.
Ha?
Baka sasama sa'yo yan, di na, di na ka nalulubayan.
Na.
Buti may gabay tayo.
Ha?
Oh My God. Pasok kayo sa loob bro.
Mga kaidol, meron tayong narinig na boses na dito.
Meron talaga, oh. Mahina.
Meron. Kusapin mo nga.
Mahina, mahina.
Makintindi ba yan? Sa
Baby. Ano bang magandang pangalan, bro?
Para lang kang...
Umiiyak pa rin bro.
Umiiyak siya, oh.
Di, kapag ano talaga, bata, tiyanak, eh, baby talaga yung tinatawag natin.
Baby.
Di ba?
Hmm.
Siyempre, kagaya ng anak natin. Di ba, baby natin tinatawag.
Hmm.
Ano kaya magandang pangalan sa kanya, no?
Ano, Bibihana lang.
Ha?
Hala.
Bibihana.
Hana?
Bro, bro.
Lah.
Baby Hana.
May aswang.
Ito.
Yung parang nasa likuran.
Saan ba yung banda?
Wala.
Wala.
Wala yung boses, bro.
Bro, nawala yung iyak.
Ha?
Nawala.
Kasabay sila no? Kasabay. Pag busi, ano, pag, ano, pag tuwing, pag tiyog ng aswang, biglang nawala yung ano, boses ng bata.
Nawala din yung... Hmm. Baby Hana? Payag ka ba tawagin ka namin Baby Hana?
Wala. Walang umiiyak.
Wala. Baby Hana.
Baby Hana, kahit ba, ba, kahit ba, yun po yung ipangalan namin.
Bro, ingat ka sa inaapakan mo bro. Baka nandyan siya bro.
So dito po, no? Dito po, sinasabi sa residente dito, nag-request sa amin na mayroon daw umiyak dito.
So, tawagin natin ito. Baby Hana.
Kaya yun, may nadinig po kami iyak. Baby Hana.
Baby Hana. Uy!
Uy! Ayun bro, nagalit, nagalit bro.
Galit, galit, nagalit. Nagalit. Uy, lakas ng iyak niya. Oh.
Huwag kang matakot sa amin, Baby Hana.
Baby Hana. Uy!
Uy!
Bro.
My goodness.
Patay na.
Galit talaga.
Nandyan siya.
Bro.
Huwag mo, ano, huwag mong pilitan bro, huwag mong
Bro.
Parang
Ayaw niyang,
pilitan.
nandyan no.
ay hindi niya gusto tawagin Baby Hana.
Di, bibi lang yung itawag natin. Bibi na lang, bibi.
Baby lang.
Huwag na natin nga na baka hindi talaga natin alam kung anong pangalan niya.
Kaya nga.
Uy, bro, ang tapang niya. Uy.
Ang tapang bro, ano, paano to bro?
Bro, dumarami sila, bro.
Ah, oh my God.
Tay.
Na, ang dami na bro. Sarge, Sarge.
Oh. Yung ano ah, yung holy water natin ah.
Uy, hindi ito bro. Ano ba pa? Ah, lagyan natin ng hawakan tubig. Holy water bro, holy water.
Di, sabay-sabay tayo, sabay-sabay tayo.
Oh, la, busis na ano.
Uy. Sige. Sige, sabay-sabay tayo.
Ano ito nabuksan?
Ito.
Saglit, saglit, saglit lang.
Ha? Oo, yun oh.
Sarge.
Ha? Yun oh. Lagyan namin ng holy water to.
May asin pa.
Ayan.
Sige.
Nakabukas na yung ano natin.
Sige, sabay-sabay tayo.
Isa, dalawa, tatlo. Yep.
Uno, dos, munggos!
Da, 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 da.
Wala, umusok bro. Parang umusok ka. La, dun, sa pool.
Yan o. Holy water yung pangontra natin.
Ala, nawala agad yung boses niya, bro.
Wala na bro. Kasi sabay tayo, sobrang lakas po natin ano natin.
Epektibo ng holy water, bro. Epektibo talaga. Nawala siya.
Baka nandyan sa banda sa ano. Baka dyan sa tinapon sa loob ba.
Siguraduhin natin to, bro. Sige.
Baka nakal dyan nakalibing. Eh, mm, mm, mauubos yan. Huwag mo ubusin.
Hindi, marami pa dun sa bahay.
Ay.
Hmm.
Di ano, palibutan natin siguro. Mas mabuti siguro bro.
Nawala talaga. Nawala talaga yung boses niya.
Wala na bro.
Sige. Ah, uh, palibutan natin, palibutan natin.
Sige, kanya, ano tayo, kanya-kanya tayo.
Sige. So, dito ako.
Dito ako sa gitna bro.
Diyan ka sa gitna. Diyan ka sa gitna ng bahay. Dito.
Dito ko.
Hmm.